Kailan pa ba tayo papaldo sa calamity loan? Wala pa ring offer, 6 na bagyo na ang dumaan. Ha? Ano na, SSS? May aasahan pa ba kami ngayong taong 2024 na calamity loan? Kasi gustong-gusto na namin mag-loan ng calamity, wala kayong offer. Ang in-offer nyo ay salary loan. Wala yatang nagsa-salary loan kasi in-offer ang salary loan. I-grab nyo na kasi mag-salary loan para mapunta na sa calamity loan. Tapos doon naman sa mga regular pensioner, nakita ko sa page ni SSS, inaalok talaga nila ang pension loan kasi yung ibang mga pensioner naman kasi panay pangutang sa mga financing, panay pangutang sa mga 5-6 na meron naman sanang pension loan. Dapat kasi ginagrab nyo yung offer ni SSS na pension loan. Huwag kayong kakagat sa mga financing na ino-offer sa labas. Kasi kayo ay pensioner. Napakadali lang naman mag-avail ng pension loan. Kaya dapat ginagrab nyo yan eh. Tsaka maganda ang pension loan kasi hindi pa kayo maharas singilin kaysa sa uutang kayo sa labas ng mga financing or sa ibang tao kayo, sa Bombay, sa 5-6, haharasin kayo sa singilan. While kung kay SSS kayo, hindi kayo makaranas ng ganyang panghaharas. Kaya i-grab nyo na. Pero ang concern ko talaga is calamity loan. Wala kasing wala ngayong offer. Wala tuloy nagpapa-assist sa akin. Ang dami kamong mga waiting kamo. Ibig sabihin ng mga waiting, yun silang bayad na sa kanilang calamity loan. Kasi nga, nag-renew po sila ng salary loan. Ganito kasi yan. Once kasi na kayo ay merong calamity loan before or mayroon kayong previous calamity loan at kayo naman ay qualified mag-salary loan, so mag-avail kayo ng salary loan. Kaya yan ay new or renewal. Yung inyong previous na calamity loan, mababayaran po yun kasi Kukuhanin ni SSS yung balance nyo, ibabawas niya yung loan balance nyo. Kaya magiging full payment na kayo doon sa calamity loan. Yun po ang nangyari ngayon. So ngayon ang mga abangers sa calamity loan, yung mga bayad na sa kanilang previous na calamity loan. Kaya dapat talaga mag-offer na si SSS kasi anim na bagyo na. Tsaka totally yung mga anim na bagyong dumaan talaga is nagkaroon talaga or nag-iwan talaga ng matinding damage sa mga probinsya. Like kay Kristine ulit, di ba? Kay Leon, kay Marce, kay Nika, kay Pepito na ito na si Pepito. Si Pepito na parating na bukas Sunday. Kaya SSS, ano na, para marami nang matuwa, maraming papaldo kasi maraming maglo-loan.